Hi everyone! Good evening. I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang matinding mga magkakalaban ngayon dito sa Miss Grand International for 2025? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. So syempre nandito tayo ngayon sa Golden Tulip Hotel kung saan naka-check-in ang mga Miss Grand candidates. So syempre kanina nabigyan na ako ng pagkakataon na makita at makausap ng bonggang-bongga ang ating pambato na si Emma Tiglao. So yon. So syempre sobrang panalo ang galawan ng ating pambato. Talagang masasabi ko, styling, walang problema. Ang ganda ni Emma Tiglao in person. Sobrang sabi ko, wow, ang lakas talaga ng laban ng Pilipinas. So, kung ako ang tatanungin ninyo, nakikita ko na talagang iba ang datingan ng ating pambato. So, sa dami-dami natin pinadala na candidates dito sa Miss Grand, si Emma pa lang yung masasabi ko na parang talagang complete package na. Sobrang ganda ng ayos, sobrang panalo. Ay nako, kita ng dalawang mata ko, sobrang napawaw ako sa kanya. So gusto ko yung ipinapakita ni Emma na styling, gusto ko yung ipinapakita niyang energy, winner sa akin. Pero kanina yung nag-usap kami ni Emma Tiglao, sabi ko sa kanya, mag-ingat ka dito kay Venezuela. Kasi si Venezuela, iba din talaga yung aura na meron. As in talaga yung bumulaga sa akin na gano'n. Parang sabi ko, wow, nakakaloka. Sobrang nashock ako. Kasi iba, iba yung dating. Sobrang Ay nako, nawindang ako ng bonggang-bongga. Pero sa kabilang banda, malakas ang laban ng Philippines. Sabi ko nga sa kanya, baka kayong dalawa ni Venezuela mag-last two standing. But depende ha sa magiging proseso, depende sa magiging galawan. So kung energy, ngayon pa lang talaga nagpapakita na ng energy si Emma. So ang akin sana makonsistent nga talaga ni Emma yung kanyang ipinapakita. Yun yung sinabi ko sa kanya na consistent lang ang key para makarating ka talaga sa dulo ng competition na to. For now, I think top 5 si Emma Tiglao, malinaw na malinaw. Magta-top 5 si Miss Philippines. Kahit yung mga Thai friends ko dito, tinanong ko sila, sino ang bet ninyo? Hindi dahil sa Pilipino ako ha, baka kaya sabing ganon, Philippines, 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 and Philippines. So hindi nawawala si Philippines sa mga listahan nila for the top 5. At ako naman, ayun din. So, isa din sa mga paandar at eksena sa ngayon ha, si Paraguay. Sobrang panalo din si Paraguay. Ang panalo ng galawan ni Paraguay. Sobrang antaas din ng energy. So, isa din sa mga favorite hindi si Paraguay, si Guatemala pala. <laughs> Oo, si Guatemala. Sobrang panalo din yung galawan ni Guatemala at paandar din. So, Emma Tiglao, Philippines, and then Guatemala. Ayan. Tapos, si Venezuela. So, silang tatlo. Tapos, meron din akong nakita na iba din yung ganda ni Spain. Ako, si Spain din na ang lakas din magpa-fresh overload. At, ayun. So, naloka ako sa kanila ng bonggang-bongga. And then, gusto ko din si USA. Ako, maganda din si USA. Si France, maganda din si France. Iba din yung datingan ni France. At ano din, paandar din. And then si Thailand. Yes, of course, si Thailand. Iba din si Thailand. Sobrang lakas din ng ano ni Thailand. So, sa Asia, I think si Philippines at saka si Thailand, pareha silang malakas. Pero sabi ko nga, na ano lang, consistent lang talaga. Pero syempre, iba pa rin talaga yung ano ni ano, arangkada ni Philippines. Maniwala ka. Iba din yung mga talagang eksena niya. At ngayon pa lang, Diyos ko, pasabog ang lola mo talaga. Oh, di ba? So, yon. So, si Philippines, si Thailand, si Guatemala, Venezuela, si Spain. Aha, ayan yung mga nakita natin ngayon na sobrang taas ng energy. So, yung the rest, Wala pa, hindi pa sila nagpapakita talaga ng eksena. Pero yung mapapansin mo na sobrang taas talaga ng datingan, ayan, I think lalaban talaga si Philippines ngayong taon na to. Oo. Parang feeling ko kaya natin yung back to back. <laughs> So, medyo mahirap. Sabi ko nga kay ano, mahirap ang back to back. Pero sabi ko, I hope na sana talaga. Maiyak-iyak kanina sa Emma yung nag-usap kami. Dahil syempre, naiintindihan ko talaga kung ano ang gusto talaga ni Emma na makuha dito sa competition na to. I hope na sana talaga maipanalo niya to as a back-to-back para sa Pilipinas. And then, let's see. But tulad nga na sinabi ko, iba ang datingan ni Venezuela. Si Venezuela, masyado siyang kumpiyansa din sa sarili niya. Tapos iba din yung datingan ni Spain. Pero kung eksena, I think lumalaban si Guatemala. Sobrang talagang palaban si Guatemala. Pero may nakita ako sa kanya ng ano, yung malapitan na video. Parang hindi siya ganun kabongga, hindi siya ganun kaganda na. Oo. Pero kung ganda, parang angat pa din ang ganda ni Philippines. In video at saka sa mga ano, iba talaga yung ganda ni Philippines. Sobrang high level. Kaya sabi ko, ay okay, kaya natin to. Kaya natin na makipagsabayan talaga. Kaya I'm so excited for Emma Tiglao. Sa ano, sa ngayon, ang suot niyang damit ay kulay pula doon sa dinner. Nagawa daw ni Leo Almodal. And then, kanina din, ang ganda din ng ano niya, ng eksena din niya. Sobrang, my gosh. Ay nako, ewan ko ba. Philippines, Philippines, Philippines talaga. Sila talaga yung nakikita ko na ano, palaban. Kaya ni Emma, kaya ni Emma mag back to back. So, tingnan na lang natin kung ano ang pasabog niya. Pero guys, syempre, kailangan natin talaga suportahan sa Emma. Kailangan natin maging consistent sa support sa kanya. Yung ingay ba? And let's see kung ano ang magiging pasabog, di ba? So, laban lang Philippines, kaya natin to. Ganon. Ay nako, good luck. At saka, wish all the best para kay Philippines. So, yan. Basta mag-ano lang tayo, siguro kailangan lang natin na bigyan lang talaga natin siya ng magandang suporta at ipag-pray pa din. So, yun. So, guys, so yun. Sila pa lang yung nakikita ko talaga na kabog. Nakita ko naman na silang lahat, pero kasi iba pa rin kasi kapag natitigan mo eh. Iba din yung energy na ibinibigay din ni ano eh, ni sino ba to? Ni Malaysia. Oo. Pero parang ang layo. But ito guys ah, si Czech Republic, 'di ba? Isa siya sa mga parang paborito natin lahat. Yung nakita ko siya kanina, nung iba na guys yung ano niya. Maganda si Czech Republic talaga. Maganda siya in person. Pero ewan ko, parang may something na ano, na iba siya yung napasama na siya sa mga candidates. Hindi siya lumutang ng ganun. But palaban pa rin naman, syempre, hindi pa rin natin alam kung ano yung ibibigay niyang ano sa laban, di ba? Yung ganda niya kasi. But sabi ko sa inyo, Emma Tiglao, lakas ng energy. Kaya, kaya natin yan. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika ninyo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.